Guys, ako lang ba yung kapag ka naalala ko yung kahirapan nung childhood ko ay nalulungkot ako? Yung tipo na kapag naamoy mo yung niluluto ng kapitbahay mo na sobrang sarap sa pang-amoy ay naiiyak ka. And pinagdadasal mo na sana balang araw matikman mo yun, magkaroon kayo kahit na imposibleng mangyari kasi nga wala kayong kakayahan dahil mahirap lang kayo. And alam niyo yung narealize ko sa buhay, yung mga pinagdaanan ko. Ang narealize ko guys ay ang buhay ay isang gulong. Hindi habang buhay ay nandun ka sa ilalim, hindi habang buhay ay inaapakan ka, hindi habang buhay ay nandun ka sa dumihan. Kasi yung mga nasa taas ay iikot yang gulong na yan and yung nasa taas ay mapupunta rin sa ilalim. Kaya ang lesson dito guys sa buhay natin, kapag ka nandoon ka sa taas, ay tumulong ka doon sa mga nasa baba, doon sa mga higit na nangangailangan, tumulong ka doon kasi hindi habang buhay yung mga nasa ilalim na yon ay nandoon, iikot yung gulong na yan and mapupunta sila sa ibabaw. And kapag dumating yung time na yon and tinulungan mo sila nung nasa taas ka pa, kapag sila na yung nasa taas ay tutulungan ka, ka rin nila. So yun lang, maging mabuti lang tayo sa ating kapwa and tumulong tayo sa mga nangangailangan kung kaya naman natin. Bye!